So yun guys, asa tayo, pasok tayo sa trabaho, napain na natin yung pusa na si Pepper at ang oras ay 6:30. Ayan, pasok natin ay 7:30. Meron pa isang oras bago tayo bumiyahe. Doon tayo dadaan sa Mabang Parang para mabilis ang ating biyahe. At yun guys, at pain natin ang pusa na si Miming, na si Pepper. Diba? And yun ay biyahe tayo papuntang Santa Maria and papuntang Philippine Arena. Diba? Yun. And then, see you guys. And tapos ang aking vlog, ay Moto Blazer. At ulit tayo ulit sa mamayang hapon at papakainin natin ulit si Pepper. Yun guys, and please watch my Facebook and YouTube channel. And see you guys and peace out. Okay, so baka na natin si Pepper, oh. Di pa money. Ang ito Pepper, ha. Wala pa sila, ha. May mga pa darating. Lunes ka lang di kumakain. Diba? Pepper, oh. 2 days na, oh. Sama natin sa vlog si Pepper, oh. Ming. Ming, Ming. Ming. Ayan, oh. Di, dalawang araw di kumain. Tapos ngayon, oh, busog na siya, oh. Punta na siya doon, oh. Ayan, Ming. Ming, bigyan natin siya ng sardinas. Diba? Ayan, balikan ulit natin siya ng mga tanghali. Ayan. Diba? Ayan na, Ming. Solve na, Ming. Ming. Busog na, Ming. Wala tayo pa. Tayo pa, oh. Ayan. Ming. Ayan, Ming, oh. Ayan, Ming, oh. Ming. Ming. Pucha. Ming. Oh, si Ming, oh. Ayan, Ming. Ayan. Ayos na siya, oh. Busog na siya. Ubos na yung sardinas. Ming. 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 Pucha. Ming, oh. Tama na, Ming. Pasok ka na sa loob, Ming. Pasok ka na. Pasok siya, oh. Busog na si Ming, oh. Ming. Pepper.
Puta. Balik na lang sa Meng hapon, Meng. Meng. You know. Kasi mga si Maxino. Si Maxino. Si Meng. Pasok ka na, Meng. Tayo sa Calbillas. Sa Calbillas tayo ngayon. Shoutout sa Calbillas natin ngayon. At umaga tayo pumunta kasi ayun. Hindi naman natin pwede ng madaling araw kasi baka isipin ba. Kaya pumunta tayo ng alas 6. At ngayon ay tutungo tayo sa trabaho ngayon at alis na tayo. No? So mga na si Mining. So kalaming si Maxino. Maxino. Si Marvin. Yun, napakain na natin siya ngayon. Ayun siya, si Pepper, oh. Ayun, Ming. Ayun guys, napakain na siya natin siya ngayon at busog na busog na siya. Diba? Balikan na natin siya mamayang hapon. At yun ay pasok tayo sa trabaho. Diba? Punta tayo sa Calbillas. Diba? Calbillas tayo ngayon. Diba? At 6 a.m. in the morning and lakayin natin si Pepper kasi walang tao kasi may pa sila darating siguro magabi. Kaya mamayang hapon at babalik tayo sa dito ulit sa Calbillas. Diba? Ano, siya. Ming! Sa loob, masok na siya sa loob. Ayan siya. Oh, Ming, Ming! Lilips ka dito, Ming! Ayan siya, diba? Ayan.